Ayan, nandito tayo ngayon sa kalagitnaan ng tulay. Saan kaya ang tulay ito? Ayan. Ayan mga kagulong, dito tayo mag-iiwan ng bakas. Ayan. Dito sa tulay na tayo mag-iiwan ng bakas. Ang ganda ng lugar, mga kagulong. Napakaganda ng lugar dito sa lugar na to kung saan natin iiwan yung ating uh, bakas. Uh, send nyo na lang po sa comment section ano, kung nakuha nyo na po yung ating uh, iniwang bakas dito. Napakaganda ng lugar dito. Uy, umuuga-uga pa pag may dumadaan. Mga kagulong, dito ko naiiwan yung bakas, no. Ayan. Ayan, dito ko naiiwan. Kunin nyo na lang ha mga kagulong. Lagyan na lang natin ng ano, bato. Ayan. Bahala na kayo dyan mga kagulong kung mapapansin nyo, no. Ayan, dito sa kalagitnaan ng tulay. Kung anong tulay ito, bahala na kayo, no. Mga kagulong, kayo nang balang kumuha ng bakas kung iniwan dito sa may tulay ha. Bahala na kayo kung anong tulay ito. Yan. Yan, sa kalagitnaan yan. Yan, kung mga sigurado pamilyar, pamilyar naman kayo sa lugar na to. Ah, mga kagulong, bahala na kayo. Ile, ano nyo na lang po sa comment yung picture ano po na nakuha nyo na yung ano yung ating iniwang bakas. Comment na lang o comment comment na lang.